Hello, hello mga abe ko! This is Tina Likes and Happiness. Another day, another mini vlog. Uy! Ito yung pansahog ko. Pinalabas ko na yung mantika niya. Kaya ganyan. Bale, nakapaggisa na ako ng sibuyas at bawang. At sinangkutsa ko na ang kalabasa. Inuna ko na yan para lumambot na ng bahagya bago ko ilagay yung ibang gulay. Ready-made ang ginamit kong gata. Yung nakapak. Naglagay ako ng pork cubes para malasa. Ito yung ibang gulay na isasahog ko. Yung talong at okra galing sa tanim ko. Nung kumukulo na, isinahog ko na ang konting baboy. Bali version lang din ito ng pinakbet. Ang kaiba ng niluluto ko ay may gata. So ang tawag ko dito ay ginataang gulay na halo-halo. Uy, abe ko, kanyaman. Kasi yung iba, kapag nagluluto ng ganito, kung ano lang ang available na gulay sa kanila, tapos paghahalu-haluin lang nila at lagyan ng gata. Sa panahon ngayon, dapat laging resourceful para makatipid. Ang mahal pa naman ng bilihin ngayon. Kaya kami ni Papa, ginawa na naming hobby ang pagtatanim sa aming bakuran. Lalo na ang layo pa namin sa bayan. Uy, abe, ang ganda ng kulay ng mga gulay. Nakakaganang kumain na. Maya-maya pa ito'y luto na. Eto at hindi ko na napakita. Sobrang excited ko nang kumain talaga. Abe, gutom yarn. Eto si Simon ang huling kumain dahil nasarapan din siya. This is Tina Likes and Happiness. Thank you for watching. Be natural. Be yourself. God bless. Please don't forget to like, follow, and share. Bye.